So, ayan na nga. Good morning! So, start tayo ng vlog ulit. Another vlog, another day. Ayan. So, ayun yung trabaho namin, ha. Inangat yung forty feet na container. So, merong lashing sa gitna. Ayan, binaras ko muna yan. Medyo di ko na na-video. Pero, ayun na nga, binaras na siya. So, dahil may lashing twenty feet, eto nilinis namin yung, yung gitna. Ayan. Medyo makalat dyan. Nilinis lang namin tong gitna na to. Mamaya mayroon ditong lashing. Ayon yan sa plano. So, ito nga yung trabaho namin, no. Papaliwanag lang natin. Ngayon, waiting lang kami ma-discharge lahat tong, uh, container na to. Then, pagtas nito ma-discharge, uh, dadandori lang namin to. It means, uh, magre-ready lang kami for lashing. And then, ayun, pahinga na kami ulit. Doon. Upo naman kami doon. So, ayun muna para sa ngayon.
Sobra-sobra ko na dose.
Sobra, ah, for mga five forty-five. Tapos na yung day namin, no? Bali, O T kami, pero break time. So, waiting lang. So, ayun na nga, natapos na yung trabaho namin. Ito na yung last vlog. Uwi na, baka mag-Uber muna tayo. So, dito lang, dito lang mga ka-vlog.
Yes, so yun na nga. Balik tayo sa vlog, mga ka-vlog. So tapos na nga yung trabaho natin. Ngayon, medyo van life muna tayo. <laughs> Van life, ibig sabihin dito tayo sa sasakyan nakatira. Hindi, joke lang. Sinubukan lang natin. Kasi nga, medyo gabi na, naantok. So, medyo magulo yung, yung sasakyan. Wala, pakita ko lang. Try lang natin mag van life. So, yan, wala naman masama. So, testing natin. Pagtas ng trabaho, ito na yung sunod na vlog. Kati nga, ang lamok, pero meron tayo <laughs> katol. Yan, di ba? So, maglilinis muna tayo. Dyan muna kayo. So, maglilinis muna tayo, no? Ito, yung laman pala nitong sasakyan. Ito. Ito mga camera. Then, ito mga pantrabaho ko sa barko. Tapos, ito tuwalya. Then, ito, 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 itong pinapatungan. Higaan to. Higaan na nagiging upuan. Binili ko lang sa recycle. Tapos, ayan, may mga, tawag dito, may mga helmet tayo dyan. Mga damit. So, ayan nga. Kasi nga, van life tayo, no? Tapos, ito yung mga camera ko. Pagka, tawag dito, may mga shoot tayo. On the go tayo kasi yung trabaho din natin, eh, tawag dito. Uh, yun nga, eh, trabaho kasi natin, eh, barko. So, on call tayo. So, yun, naisip ko, magganito, magsasakyan ng ganito. Kasi nga, ayan, ayan, katatapos ko lang kumain. So, liligpitin ko muna siya at mag-aayos ako. So, dyan muna kayo. Ayan. Marami tayong aayusin dito. Yan na nga, ito medyo madumi nga. Ito may pagkain pang libre dun sa trabaho namin. So, kinuha ko siya. Nakalibre pa ng pagkain. Ayun, may pagkain tayo dito. May kanin. Ilagay natin dito. Ayan. So, di ba, di ba madilim? Hindi naman, no. Ayos lang naman, di ba? Natin. So, ito, basura. Toothpick. Toothpick ko. Then, yan. Ito yung prutas. Tabi muna natin. Tapos itong lamesa na natutupi. Ah.
Dito. Ayan, medyo marami talagang kalat siya. Hindi natin maiwasan kasi nagtatrabaho tayo. Medyo malamok pero may katol na ako. Okay lang. Ayun na nga. Eh, lipat natin yung camera. Dito. So, ayan. Diyan ko nilagay yung camera. Yan. Yan yung camera three sixty. Yan yung kanina. Yan, mamaya makikita nyo. So, ito yung tsura niya. Yan. Yun, balik tayo sa camera three sixty. Pinakita ko lang itsura nitong nitong camera dito. Binidyo ako sa cellphone. So, tara, tayo na't maglinis. Let's go. Linis na. Ligpit lang, konting ligpit lang ng mga gamit. Pe, para lamang maayos dito sa sasakyan lumuwag. Yan. Susunog pa. Hindi pa masunog. Ito pala may lagayan. Medyo delikado yung katol. Dapat meron siyang kahit lata. Lata man lang. So, ito. Ayos natin dyan. Tupiin natin. Yan, tinupi ko na siya. Hmm, pwede siyang lagayan dyan. Then, ito yung mga damit ko. Diyan yung mga damit. Okay, basura. Ito yung mga bags. Ito yung mga ito, damit. Ito yung laptop ang edit. Pagka meron tayong video works, dyan natin yung ginagawa. Dito na natin yung tinitira. So, ito yung camera. Ligpit ko na yan. Yan. Medyo tahimik. Medyo mahina lang boses ko kasi may mga kapitbahay kasi dito. Yan. And then, meron akong ano rito, mini cabinet pala. Ito, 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 ito. Yan, tuturo ko. Nandito yung mga damit. Yung mga damit ko yan. May jacket na dyan kasi. Taglamig na, medyo lumalamig na. Ito, binili ko sa Amazon. Maganda siya kasi nabubuksan yung taas. Pati yung mga gilid. Yan. Then, ayun na. Pwede ko siyang takpan. Pwede rin siya maging lamesa. Yan. So, okay. Tapos na ito. Ano?
Ay, gimbal. Then, dito rin yung Uber Eats bag ko. Kasi minsan nagdi-deliver ako diretso. Dapat, dat ngayon magdi-deliver ako eh. Pagtapos ko ng trabaho sa barko. Kaso, pagod na ako eh. Dito muna. Ligpit muna tayo. So, ayun na nga. Gusto ko rin pakita yung ano, iba't ibang trabaho ko dito sa Japan. Maraming klase, iba-iba eh. Pero main yung barko. Tapos, uh, nagbibideo, nag-u-Uber. Ayan, pagka walang barko, nag-u-Uber tayo. Para di tayo mawalan. Mahirap mawalan. Nakatakot. So, ayan na. Ano? So, ayan na nga. Ayan yung laptop. And then, ayan. Isa lang naman ako dito. Cellphone. Ayan. Ayan, dito. Natin. Ayusin natin yung helmet. Para hindi maingay pag bumabiyahe. Medyo maingay kasi sa pagbumabiyahe. Ayan. So, ligpit lang natin itong pinatrabaho natin kanina. Hmm. Ito natin yung sa likod. Mga kalat. Ayan. Ayan, meron ko ng music. So, ayan. Ayan, medyo malinis na.
Hmm. Then dito. Ayan. Ito yung unan. Ayan, ayan. Pwede natin yun dyan. So, ito na yung basura. Tapos na. May tissue pa. At ayan. May katol. Ayan. Medyo magulo lang talaga. So, ayun na nga. Tapos na. Medyo malinis na rin siya. Kompleto tayo. Meron tayong toothbrush. Unan. So, yun lang. Pinakita ko lang. Then, pagka gusto ko na matulog, ayan, hihiga ko lang siya. Ayan, ready to go. Ayan. Tapos ito yung unan. Ayan. So, tulog na tayo. Hindi na ako mag-uber. Bye-bye.